September 12, 2024, guys. Ayan, pababa tayo ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. So sobrang traffic, guys. Kaya lahat ng mga babiyahe dito, guys, magbaon kayo ng mahabang pasensya, guys. Kasi more than 4 hours ako naghintay bago mag-go. Makikita niyo sa pagbaba, guys, napakarami sasakyan nakapila. Kaya kayo bumiyahe dito, magbaon kayo ng maraming maraming pasensya, guys, mga dalawang sako. Kaya sa mga bibiyahe dito, guys, ayan guys, konting tiyaga-tiyaga lang.
Wala nang gumagawa ng ano.
Napakahaba kasi yung hinukay nila dito guys, kaya ganito ang nangyayari dito sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ang hinukay nila guys is nasa mga 3 kilometro yata mahigit. Kaya ganito nangyayari guys. Bukod sa napakahirap ng daan, sigsag na, bangin pa yung kabila. Yan, one wayhan pa. Kaya pag sa mga bumabiyahe dito guys ng mga Isabela, Cagayan, Ayan guys, ayan na. Ayan na yung mga naghihintay sa baba guys. Yan yung kapalitan namin. Kaninang madaling araw, kami yung naghintay guys, sila yung paakyat. Ngayon naman guys, kami naman yung pababa. Sila naman yung paakyat guys, ano. Sila naman yung naghintay sa amin. Ito guys, napakahaba nito guys. Yan, isipin nyo yung kargadong truck naghihintay sa matarik na kalsada. Tapos kung minsan pa guys, sisingitan pa kami ng mga maliliit na mga sasakyan dyan na animoy nagmamadali daw. Pare-pareho tayo nagmamadali mga idol.
Pare-pareho rin tayo nagpupuyat. Na hindi hamak na mas malaki yung truck namin, kaya unawain niyo kami pagka nasa ganyang kalagayan kami. Kasi hindi namin ma-adjust yung sarili namin gawa nung malaki kami. Kaya yung mga maliliit na sasakyan dyan, karoon sana kayo ng ano sa isipan nyo na hindi kami basta-basta. Mamaya, singit ka ng singit dyan, eh, hindi na pala kumakapit yung preno nung sisingitan nyo. Mangyari ang hindi magandang mangyayari. Kaya mag-ingat din kayo sa mga maliliit dyan. Kasi kami mga trailer guys, hanggat may aarangkadahing ahon, aarangkada kami guys. Kasi ayaw namin na mabibitin kami sa ahon. Kasi yan, loaded kami guys. Mabigat ang karga namin. Pag yan nabitin guys sa ahon at hindi na nakaahon, may tendensing aatras yan guys. Kagaya nito, nagbabalagbagan yung mga maliliit na sasakyan. Yan guys yung mga sumisingit guys. Mga makukulit. Porque maliliit sila, sige bira ng bira. Eh paano kung yung sisingitan mo wala nang parang preno yon? Diba? Di natin masasabi guys. Ayan na. Napakahaba nila guys oh. Madaling araw to guys. Ito mga alas 6 ng umaga. Dito sa pagbaba ng Dalton Pass, Nueva Vizcaya. Ayan guys. Ayan guys, oh. Paliko-liko guys, no? Ganyan ang buhay dito guys, biyang biyahero. Ang truck ko palang dala-dala dito guys, trailer guys. Ay, galing sa puyat. Tapos abutan ka ng liwanag, tirik ng araw. Masakit sa ulo, tsaka masakit sa mata. Hindi maganda, hindi madali ang buhay biyahero guys, buhay driver. Isipin mo yung ganyang kalaki dala-dala ko, yung mga nakikita nyo na yan. Yan guys. Sana walang sumalubong sa amin para tuloy-tuloy lang biyahe namin. Pag once may sumingit dyan guys, ayan, stop pull tayo dyan. Yan nga, nasa gitna na yung isa oh.
Kayo naman ang maghihintay mga buddy. Mahaba-haba ang pipilahin ng mga buddy. Matutulog muna kayo dyan. Habang ang problema lang guys, pag natulog kayo guys, ayan kagaya nitong isa guys, sumalubong nasa gitna. Ay nako. Oh, di ba? Medyo nagdahan-dahan yung sinundan ko dahil trailer din yan guys, kagaya ng dala-dala ko. Mahaba kasi kami. Kaya pag yan hindi mo natansya guys, mawawarak ang mukha niyang forward na yan nasa gilid. Sumalubong guys. Yan. Sa mga driver no, na ganyan ang ugali no, huwag niyo nang ulitin yan. Hindi maganda yung ehemplo sa mga Pilipino. Yan guys, naka-stop kami guys. Ano yan guys, mayroong sumasalubong dyan sa unahan. Malamang mga maliliit na mga vehicle yan. Kaya umistop kami. Yan, ayan guys, abala na yan. O, paano tayo magkakaintindihan yan pag gaganyan kayo? O, di ba? Imbis na kami nakaguna para matapos na rin kayo, hindi na tayo magkatuloy-tuloy yan. Mahabang-habang antayan na naman yan. Ay nako, buhay.
Ayan, natapos din guys.
Okay. Okay.
Kala ko tayo lang na yung pila eh. Sila rin pala.
Mahaba na sa kanila.
Sa atin, mahaba na rin yun. Apay nga raw ading. Sulyap pa si Kuya sa kuha. Yan, DC oh. Wala na.
Ilang minuto lang ang pila nila.